<laughs> Hi guys! Nagbabalik po tayo. Ayan po. Uh, andito po ako ngayon sa likod kung saan um, kung saan ako nakatayo. Nakatayo! Kung saan ako um, makichismis sa inyo kung gaano kalaki yung lupa na nabili ni Brenda. Oo. At syempre, uh, i-reveal na po rin natin kung gaan kung gaano karami yung kanyang mga alagang pato, alagang hay, alagang manok, at saka um, iba pa. Basta. Tsaka yung mga isda niya, <laughs> bibilangin din natin. <laughs> At bago ang lahat, di ba nakita naman natin, uh, hindi, anong bumili pa si Brenda ng lupa nung sa likod, sa fish pan niya ay um, may mga alaga siyang mga um, rabbit at at a hamster. Um, syempre, yung rabbit at saka hamster ay nawala na po yung mga hamster at rabbit kasi na namatay na yata lahat yon, yung mga hamster namatay. Sayang, kinain ng ahas yon. Kinain ng ahas kaya namatay sila. At bago ang lahat, dito naman tayo sa manok. Di ba ang manok natin ni Brenda ay uh, isa, dalawa, hanggang naging tatlo or apat, naging lima yung manok niya. So titingnan natin kung gaano nakarami yung kanyang manok. At saka yung fish pan naman ni Brenda, yung isda naman niya ay madami naman talaga yun. Uh, ano naman talaga yun, madami na talaga, na talaga yung tilapia niya. Kasi yung nilagay dyan sa fish pan niya ay ano lang, fifty pieces na isda. So ngayon, bibilangin din natin. <laughs> At saka yung pato naman niya ay bibilangin din natin kung gaano karami. Kaya tara na! Bye! <laughs> So by the way guys, ito lang po yung natirang um, uh, rabbit ni Brenda. Isa na lang po natira at dito po nilagay sa lupa. Kasi wala na pong kalalagyan. Ayan oh. Ayan, isa na lang po natira. At alam nyo guys, dito naman po tayo sa kulungan ng mga halo-halong alagang pato at manok ni Brenda at pabo. May pabo na rin dito. At yan po guys, may mga manok pa, may, may mga manok pa po. Diba sobrang dami na po ng mga manok ni Brenda. At yung pato naman niya ay dumadami pero um, uh, inuulam <laughs> minsan. At dito naman tayo sa fish pan na sobrang linis na po talaga siya yung fish pan natin. Ayan po yung fish pan natin, sobrang linis na po. Kasi nilinis na po kanina ng ating mga um, maintenance boys. At dito naman, di ba nakikita naman natin ang lawak ng fish pan ni Brenda. So hindi po natin siya mabibilang yung isda dyan. Basta ang alam ko ay madami na po yan. Ayan oh, ayan. Oh, di ba? So mag-try tayo magpakain tayo ng ano, ng isda.
May mga manok pa dito sa labas. Di ba sobrang dumadami? At may pa may pabo pa po, oh, may pabo. Ayan yung pabo natin. So ngayon, so ngayon guys, papasukin na po natin yung um area kasi may nakaharang dito. Pasukin natin yung kulungan ng mga pa, pa, um, kulungan ng mga pato ni Brenda. O, di ba? Nakikita naman natin yung mga pato. Ah, halo-halo po to dito guys. May pato at may manok at may pabo. Ito yung ito yung laki ng kulungan ni Brenda. Nakikita naman natin. Oo, minsan kasi siya na lang yung itlog. Pero minsan yung ibang mga alaga nila ay kinakain po agad. Ayan, may mga malalaking manok pa po siya dito. Ayan, at ito yung labasan ng tubig doon sa lababo, doon sa taas. Kung saan kami nagluluto, na saan kami naghuhugas, dito yung labasan. Oo. At yan naman sa gilid ay labasan po yan ng tubig doon sa kabila. O, di ba? Uh, da, minsan kasi madami, minsan maliit, uh, uh, nakukulangan kasi sila minsan kasi inuulam, iniihaw. Oo. Di ba? At dito, dito naman yung mga itlogan nila. O, di ba mga pato? Mm. Ito naman yung itlogan nila. Uh, Siyempre, hindi, hindi talaga mawawala yung may nangingitlog, may naglilimlim. Oh, wala. Wala bang naglilimlim? Oh, dito yung naglilimlim. Ah, wala naglilimlim. Wala na pala naglilimlim. Di ba ang lawak? Oh, di ba? Ang lawak talaga ng uh, kulungan ng pato ni Brenda. Dito kasi may sisiw na, may mga ano pa dito. Sa ayan. <laughs> So guys, hanggang dito na lang po tayo guys. At syempre, hanggang sa pagbabalik po sa ating video at live. See ya! And again, good luck sa'yo, madam. Kasi more blessings to come pa sa'yo. Kasi sobrang um, galing mo sa negosyo. At sobrang galing mo sa pamilya. At sobrang galing mo sa kaibigan. Kaya idol kita. <laughs> I love you! <laughs>